Morning, karandom, ang pag-uusapan natin ngayon is itong device na to. So kung curious kayo, dahil ako ay curious din, so kung lagi kayo nakakita ng ganito, i-check natin kung ano ba yung nasa loob na yan. At ano ba yung pinaka-function ng device na to. Yan yung pag-uusapan natin today. Ngayon, for demonstration purposes, kukuha ako ng cellphone. So yan, ano ba yung advantage ng pagkakaroon ng ganito compare mo sa normal na outlet lang? So ito is plug na merong switch, and ang kagandahan sa kanya is merong indicator. So kung ito ay i-switch on mo, yan, makita nyo, malayo pa lang makikita mo na may kuryente. So ito na yung pinaka magandang picture niya dahil merong indicator. At isang kagandahan pa, bawa, yan, nagsaksak ka, tapos inon mo, so yon, inaalaw niya yung kuryente na dumaloy. So ang pinaka-purpose nito is maglagay ng parang switch doon sa pinaka-outlet, dahil itong outlet, kung dito ka sasaksak, automatic niya na naka-on. So ano ba yung benefit kapag gagamit ka nito? Halimbawa, magandang application sa kanya is TV. So yung mga device na within limits ng 10 amp. Mamaya papakita natin yung specification niya sa likod. So yan, ang benefit nito, halimbawa tapos ka na mag-charge or TV tapos mo nang gamitin, pag in-off mo, so wala na siya magiging yan, nag-response na wala ng kuryente, hindi na siya nagcha-charge. So if ever kung ito is device like electric fan or TV, kapag tapos ka nang gumamit, is halimbawa ang pinaka-importante is TV. Napapansin natin na ang TV kapag tapos nang gamitin, pag in-off mo yung TV may standby siya. Pero dito, kapag dito mo siya in-off, so wala na talaga, makakat na yung kuryente. Yung kinakain niya na maliit dun sa standby is may eliminate na dahil wala na talagang kuryente na dadaloy. And kagandahan doon, hindi mo tinatanggal yung saksak. So kung gagamitin mo siya, i-on mo lang ulit. At yon, dadaloy na yung kuryente. So yun yung isang convenient baga na ino-offer nitong switch na plug na may switch. And kung curious kayo katulad ko, is titingnan natin kung ano ba yung nasa loob niya. Unplug ko lang at yan, i-tear down na natin siya kung ano ba talaga yung nasa loob na yan. Yan, for safety reasons, no, in-off ko na yung saksak ng extension natin. So tanggalin na natin yan. Ito is gawa ni Tonica. And yung pinaka-specs niya is pwede siyang mag-allow ng hanggang 6 amps sa 250 volt. So ilang watts yon? So para malaman natin, sa 220, 250, so 6 amps, 6 times 250. Yung amps times yung volts. Yung volts is 250. So pwede siya saksakan ng device na pwedeng mag-consume ng below 1,500. So electric fan safe na safe, TV safe na safe, any device or appliance na below 1,500 Is supported niya, kaya niyang i-interrupt. Tapos nakalagay naman dito, line, neutral, so wala siyang earth or ground. So yan, buksan na natin. Sa pagbukas, meron lang siyang isang screw at yun na yun. Gamitan ko lang ng Phillips screw, buksan natin. Dahil lagi ko itong nakikita and wala pa akong chance para magbukas. So ngayon pa lang ako talaga makakita kung ano yung nasa loob niya and ano yung mga working or ano yung mga parts sa loob. So babala lang, no, kung hindi ka gaanong komportable na magkalikot ng mga ganito, so huwag nyo nang gayahin. So yan, ito yung nasa loob niya. Okay. Simple lang pala yung nasa loob niya, no? Bale nandito ito yung neutral, yung N neutral, itim na wire, at yung line, itong isa, ito, dito siya. Tapos, silang dalawa ay nakakonekta dito sa switch. So, bali yung isa, yung gitna is para sa, I assume is, ito yung neutral, ang isa dyan is para dun sa pilot lamp. Okay. Yung lamp is naka-embedded na sa switch. So yan, ito yung loob ng outlet na may switch. So simple lang siya. May option ka dito na maglagay ng earth dito sa may ano na to. So bubutasan mo lang siya para magkaroon ng connection. So yon, napakasimple pero napaka-convenient niyang gamitin. So sana may natutunan po kayo. Pa-like and share and pa-subscribe na rin para maengganyo ako na gumawa ng mga ganito pang video. Salamat po.